Magandang umaga po, madlang people. Kumusta po kayo? Kumusta po kayong lahat? Sinipag na naman si Lolo magsimba sa Quiapo. Oh yes! Nagsimba tayo ulit sa Quiapo Church mga kaibigan. So thank you Lord, thank you mahal na Poong Jesus Nazareno at nakarating po ako, ako ulit dito sa inyong tahanan, dito sa Quiapo Church. Thank you, thank you so much Lord sa mga biyayang ipinagkakaloob nyo sa akin at sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po, O Lord Jesus Christ. Amen! For today's video ay Saturday kahapon ng umaga, nagsimba po ako dito. Yeah. So, as you can see ay kukonti po yung tao. Mas masarap po magsimba ng ganitong uh, pagkakataon kasi kukonti lang yung tao at saka mas tahimik. Mas uh, solemn yung ating pagdadasal. So paglabas ko nga ng simbahan mga kaibigan, ay nakita ko po ang napakaraming kandila at may mga nagsisindi. So nagsindi rin, nagsindi po ako mga kaibigan. Bago ko sindihan yung kandila ay binasa ko muna yung nakasulat sa papel, ang pagdarasal at yung iyong kahilingan. So ayan na nga po, sinindihan ko na po at inulit-ulit ko po yung aking mga kahilingan na naway ibigay sa atin ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Dahil lagi naman po tayo nagsasa- nagdadasal dito sa Quiapo Church upang magpasalamat sa mga biyayang binigay niya po sa atin. At paglabas ko nga po ng simbahan ay pumunta na po ako sa Gilmore L R T two Station. So dito na po, na po ako inabutan ng gutom bago ako bumili ng parts ng computer dahil nasira na po yung laptop ko. Kailangan na pong palitan ng isang part. So, dito na ako nakaramdam ng gutom mga kaibigan. <laughs> Di ka na po kaya. Nanghihina na po si Lolo. Kaya dumiretso muna ako dito sa Jollibee. Dito lang po sa malapit ng mga tindahan ng mga computer, laptop, desktop, mga parts ng computer. Napakarami po rito nagtitinda. Magkakatabi-tabi ng mga tindahan dito sa mga building sa gilid ng Jollibee store. Ito, kakain muna si Lolo at gutom na gutom, halatang gutom na gutom. So ayan po, spicy wings na napakasarap. Hindi po ako nagsasawa sa spicy wings chicken. Yes! One of my favorite uh, fast food dito sa Jollibee. Kung hindi Jollibee, McDonald's. Kung hindi McDonald's, do sa kabila naman, Mang Inasal, dahil napakasarap po ng Mang Inasal.
Jollibee at McDonald's, napakasarap po ng kanilang chicken, crispy crispy at yung kanilang gravy. Pero may ibang parts ng Jollibee na parang nagtitipid ng ano, ng gravy. Dito sa kinainan ko di, dito sa may Gilmore, ay tignan mo naman yung lagayan nila ng gravy. Malaki. Hindi sila nagtitipid ng gravy. Okay, so ayan nga po, oh, tingnan nyo naman oh. Kaya yan po, after kong kumain po dito mga kaibigan, ay dediretso na po ako sa tindahan ng mga computer dahil bibili po ako ng parts ng computer. Dahil sira na po ang aking laptop, di ko na po magamit. Kaya bibili po tayo ng parts ng computer mga kaibigan. Tatapusin ko lang ko, tatapusin ko lang po ang aking pagkain at lalabas na po tayo. Marami pong tindahan dyan mga kaibigan, dyan sa gilid-gilid. Kaya lang mag-ingat lang po tayo kasi marami nag-aalok-alok dyan na mga parang akala mo hold upin ka na dikit na dikit sa'yo na kinukulit-kulit ka pa. Anong gusto mo sir? Anong uh, bibilin mo sir? Marami po kami. May mga computer. Anong gusto nyo po? One set. Uh, mga ganyan-ganyan. Mga inaalok-alok po. Kaya mag-ingat, mag-iingat na lang po kayo mga kaibigan. So ayan po. Dito po mga kaibigan, yan po yung mga tindahan po yan. Mga dyan sa building na yan. Magkakatabi-tabi lang po dyan. Malapit lang po sa Gilmore Station, L R T two. Uh, mga kaibigan, yan lang po yung bilihan ng mga parts ng computer. Kung gusto nyo ng buo na computer, gusto nyo ng desktop or laptop, mayroon po dyan, nag-assemble po sila. Okay, maraming salamat po mga kaibigan and God bless us all at mag-ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye!